Kung wala kang direksyon sa buhay, wala kang gustong baguhin, gusto mo lang yumaman, marirekomenda ko na mamasukan ka na lang kasi masalimuot ang mundo dito sa pagiging entrepreneur. Mensahe ko sa mga kasosyong ang laman ng utak ay wala daw yumayaman sa pagiging tauhan o pagiging empleyado. Mali yung takbo ng utak nyo eh. Kayang yumaman kahit na empleyado ka. Kayang maging mahirap kahit na negosyante ka. Ang pagiging mayaman o pagiging mahirap ay wala yan sa kung empleyado ka ngayon o tauhan ka ngayon or entrepreneur ka o business owner ka. Dahil marami ring business owner na mahirap pa din. Marami rin namang empleyado na umasenso na at yumaman. Wala yan sa kung anong larangan nyo. Kung kayo ay namumuno ng isang kumpanya, mainam. Kung kayo namamasukan, mainam pa rin naman yun. Wala doon yun. Ang pagiging empleyado at entrepreneur ay parehas lang yan na maganda at hindi maganda. Kung wala kang direksyon sa buhay, wala kang gustong baguhin, gusto mo lang yumaman, marirekomenda ko na mamasukan ka na lang kasi masalimuot ang mundo dito sa pagiging entrepreneur. Grabe ang konsumisyon, grabe ang stress, grabe ang problema. Although ganun din naman sa pagiging empleyado. Pero nasa sayo na kung gusto mo bang manguna o gusto mong sumunod. May mga tao kasi talaga na ayaw na sumusunod sa iba. Kaya hindi sila mapirme sa pagiging empleyado. May mga tao naman na hindi kayang manguna sa iba. Kaya wala silang magagawa kung hindi sumunod sa iba o pangunahan sila ng iba. Huwag nating i-degrade yung mga employees. Hindi po yun ang aking mensahe. Mahalaga ang mga entrepreneur, mahalaga rin ang mga empleyado. Ano nga lang ba ang tawag ng mundo sa'yo? Manguna o sumunod? Bahala ka na dyan tuklasin ang sarili mo. Kung kaya mo ba talagang manguna sa ibang tao o maging leader ng ibang tao o hindi mo kaya. Hindi ito tungkol sa pagyaman. Both kaya niyong yumaman. Sa pagiging empleyado, sa pagiging entrepreneur. Same lang yan. Basta galingan mo, lupitan mo, maging isa ka sa pinaka number one, magiging highest paid ka rin dyan. Kahit na employed ka. Ang malaking pinagkaiba rin ng utak empleyado sa utak entrepreneur, yung utak entrepreneur, nakakagalaw sila kahit kulang-kulang. Yung utak empleyado, kailangan meron muna sila, meron munang sigurado, may sure na darating, may sure na pera bago sila makausad. Kahit na may negosyo ka ngayon, pero utak empleyado ka pa rin, utak laging may kailangan ka pang iba, hindi ka rin mananalo rito. Huwag masamain ang pagiging employee. Magpasalamat tayo sa Diyos, may mga trabaho kayo. Habang tinutuklas nyo kung para ba kayo sa mundo ng pagiging negosyante. May lumalabas ngayong mga balita na nireveal ng mga Chinese manufacturer kung magkano lang yung total cost ng mga luxury brands. Sobrang baba lang nung costing kung magkano ma-manufacture yung mga pagkamahal-mahal na mga luxury brands na binibili ng iba. Ang masasabi ko lang dyan katunayan lang yan Na ang presyo ng isang produkto o isang item ay hindi yan nakasaalang-alang kung magkano ito ginawa. Ang tunay na presyo ay naka-equate sa kung magkano ba yung gustong bilhin ng customer o willing bilhin ng customer. At nakabase yon sa branding. Kapag ang produkto mo ay walang branding, commodity yan. Ibig sabihin, binibili yan based on the price. Kung lumalaban ka sa pagiging commodity ng produkto mo, hindi ka makaka-markup ng 3x, 5x, or 10x. Or ng 100x. Based sa presyo kung magkano mo ginawa yan o pinamanufacture. Lahat ng produkto ngayon kaya nang gawin. Ang tunay na laban ngayon is marketing, is branding. Lahat kaya nang ipagawa. Pwera na lang yung mga real and true innovations. Yung mga revolutionary technology ngayon tulad ng artificial intelligence. Yun ang mga tunay na innovation. At para makakame up ng ganong innovation, kinakailangan ng sobrang daming pera, milyon-milyon at bilyon-bilyon. Dito sa isang banda, sa klase ng mga negosyo hindi kailangan ng inobasyon dahil existing na ang pag-produce ng produkto, ang laban dito is branding, is marketing. Kung paano mo itataas yung perception ng mga tao para bilhin niya ng mahal. Kahit na sa totoo naman, mura mo lang naman ginawa yan o pinagawa. I recommend, galingan natin sa branding at tunay lang naman na nagpapataas talaga ng presyo ang branding. At kung nagulat pa kayo na mura lang naman pinapagawa yung mga mamahaling mga luxury items, yun ang problema nyo. Kasi akala nyo naka-equate sa total cost ng raw material at ng labor ang selling price. Hindi. Ang presyo ng item ay kung magkano yan pineperceive ng mga customer, kung gaano yan kalupit. Kaya kahit mahalan mo ang produkto mo, kung nape-persuade mo naman ng customer o napapakita mo sa kanila o napapabilib mo sa kanila na worth it ka sa ganung presyo, at kahit na ang mahal-mahal ng tinda mo, pag binili nila o ginamit nila, namumurahan pa sila. Yun ang epekto ng malupit na branding, ng persuasion, ng positioning. Kaya hindi lang lupitan sa product, lupitan din lalo sa marketing. At sa ngayon, original content ang labanan. Original content mo bilang may-ari at original content ng negosyo mo. Kung paano mo ipoposition ng product nyo o branding nyo sa negosyo para willing pa rin bilhin ng customer kahit na mas malaki ang patong mo sa kalaban mo. Sa usapan namang hindi pa rin kumikita yung negosyo mo ngayon, mga kasosyo, ang mensahe ko sa'yo, sa totoo naman, kumikita yan. Yun nga lang, biglang hindi na. Tapos gagalingan mo, tapos kumikita ulit, tapos bigla na lang hindi na ulit. Pag ganyan ang sitwasyon mo, kumikita, hindi, kumikita, hindi. Problemado, hindi, problemado, hindi. Malaki tsansa, hinihintay mo ang problemang dumating bago mo solusyonan. At kung ganyan ang sitwasyon mo, na nagugulat ka sa realidad ng araw mo, nalugi ka na pala, o kaya bigla ka nagugulat na, uy, marami pala kayong pera. O nabibigla ka rin na, uy, may malaking problema. Malaki tsansa, wala kang tamang accounting. Ibig sabihin, nagre-react ka lang sa kung ano nang nangyayari sa negosyo mo. Hindi ka nangunguna sa mga pwedeng mangyari. Wala kang numero. Yes, ginagalingan mo. Yes, nilulupitan mo. Sinisipagan mo. Pero hindi yun enough kung lagi kang nahuhuli sa mga nangyayari. Kung hindi mo nakikitang palugi ka na for the next 3 weeks, malulugi ka talaga. Pero kung nakita mo nang malulugi ka 3 weeks ahead, Makakagawa ka na ng paraan. At magagawa mo lang yan kung may accounting system ka. Ang accounting system ay hindi tungkol sa ginagamit mong software, ginagamit mong Excel. Walang kwenta ang mga yon. Kung araw-araw hindi ka nakakapag-account o hindi ka nakakapaglista. Ang basic accounting is maglista araw-araw or mag-bookkeeping sa English. Walang kwenta ang mga software na mga pinagbibili mo. Walang kwenta ang mga seminar na pinag-aatenan mo kung hindi ka naglilista ng expenses mo at ng income mo araw-araw. At kung magkano natitirang pera sa negosyo mo araw-araw. Kung hindi mo kayang gawin yan araw-araw, walang ibang gagawa sa negosyo mo niyan, lalo na kung hindi pa yan malaki. Galingan mo mag-accounting ngayong maliit pa lang ang negosyo mo para lumaki. At hindi yung pag malaki na negosyo mo, doon ka magkukumahog mag-accounting, it's too late. Lumaki man ang negosyo mo, masusunog din yan. Dahil ang malaking negosyo, hindi na po yan pinapaandar ng monitoring mo araw-araw. Dahil mas lumalaki ang negosyo mo, mas hindi mo na yan mamomonitor ng mata sa mata. Nakarely na lang tayo sa numero. At accounting yun, mga kasosyo. Mensahe ko sa mga kasosyong sobrang babait sa mga empleyado nyo. Ayoko mang turuan kayong maging salbahe o masama, pero huwag kayong mag-alala mga kasosyo. Dahil kahit sobrang bait nyo ngayon at inaabuso kayo ng inaabuso ng mga tao sa paligid nyo, mga empleyado nyo, mga kamag-anak nyo, kapatid nyo, magulang nyo, business partners nyo, inaabuso yung kabaitan nyo. Huwag kayong mag-alala, hindi magtatagal, ikaw mismo ay magsasawang maging mabait. At kapag nagsawa ka ng maging mabait, congratulations dahil mature ka ng negosyante. Mali na akalain natin na maging mabait ka lang, tumulong ka lang ng tumulong, bigay ka lang ng bigay. Akala natin yun ang magiging cause ng success. Hindi po. Ang magiging cause ng success talaga ay kung nakakapaglingkod ka sa customer mo ng tama. Maglingkod ka ng tama sa customer mo at hindi yung sa empleyado ka naglilingkod, sa mga kamag-anak mo ikaw naglilingkod. Tapos, sa mga customer mo mismo, hindi ka malupit, hindi ka mabait, hindi ka naglilingkod. Wala ring kwenta yon. Masyado ka nakafocus sa mga sasabihin ng ibang tao sa paligid mo. Kaya sinisikap mong maging mabait sa harapan nila. Maging mabait tuwing may hihingin sila sa inyo. Mapapagod ka niyan, kasosyo. Maniwala ka sa akin. Kung usapang mabait lang, baka ako number 1 dyan. Mapapagod kang maging mabait. Ang kailangan nating gawin ay maging mabuting may-ari ng negosyo. Iba ang mabuti sa mabait. Yung mabait, concern ka lang sa sasabihin ng iba, kaya ka nagbabait-baitan dyan. Ang pagiging mabuti ay wala kang pake kahit na anong sabihin sa'yo ng mga nakapaligid mo. Kasi nagiging mabuti kang tigapamahala ng Diyos sa lahat ng pinagkatiwala sa'yo ng Diyos na responsibilidad.
Nagiging mabuti kang katiwala. Na kahit na may sabihin sa'yong hindi maganda yung ibang tao, pag may hiningi sa'yo, hindi mo napagbigyan, wala kang pake. Hindi ka concerned sa sasabihin nila. Ang concern mo ay yung sasabihin sa'yo ng Diyos kung pinag-ingat at pinagyaman mo ba yung mga pinagkatiwala niya sa'yo. Susunugin ka ng mga tao sa paligid mo. Tutuyuin ka niyan. Sisimutin lahat-lahat sa'yo, kasosyo. Dahil alam nila, mabait ka. Alam nila, hindi mo sila matatanggihan. Hinding-hindi ka tatantanan ng mga yan. Titigil lang yan pag wala na silang makubra sa'yo. At kapag nangyari yon, humanda ka na sa mga sasabihin nilang hindi maganda. Sa 10 tinulong mo, yung isang beses na tumanggi ka, yun lang ang matatandaan nila sa'yo. So ganun din. Ngayon pa lang tumanggi ka na. Kasi sasabihan ka rin naman ng hindi maganda niyan eh. The moment na wala ka nang maibigay. Same lang yun. Ngayon na sila magalit sa'yo kesa pinatagal mo pa. Huwag mong piliting maging mabait. Kung wala kang mabigay, wala. Kung hindi mo masolve ang problema nila, eh di hindi. Mag-focus ka maglingkod sa customer mo. Dahil ang customer nakaka-appreciate kung good job ka ba o hindi. Sa pamamagitan ng pagbabayad sa'yo. Pero yung mga tao sa paligid mo, mapa-empleyado mo man yan, kapatid mo, kamag-anak mo, magulang mo, business partner mo, kaibigan mo, walang sense na tulungan mo sila talaga with respect sa pagnenegosyo. Ang negosyo, customer ang pinaglilingkuran niyan. Huwag niyong unahin ng empleyado ang mga kamag-anak niyo. Hindi sila ang nagpapasok ng pera. Maglingkod kayo sa customer. Yun ang unahin nyo. At kapag magaling kayo maglingkod sa customer, mas may maibibigay kayo sa mga taong humihingi sa inyo. At hindi yung sumasama rin yung loob nyo pag di kayo na-appreciate. Sumasama din yung damdamin nyo pag hindi binalik yung hiningi sa inyo. O sinong walang kwentang tao ngayon? Eh di ikaw pa. Ikaw na nagbigay na nag-e-expect na pasalamatan ka mula sa mga taong hindi marunong umappreciate. Ikaw ang mali dyan, kasosyo. Hintayin ko na lang maging masama ka kasi darating din yun. Mapapagod ka ring maging mabait. Huwag kang magmadali. Darating din yan. Masasagad ka rin nila. Mensahe ko sa mga kasosyong matagal ng mga nakapanood ng mga videos natin at mga nagre-reach out sa akin ngayon na naalala daw nila ako at okay na yung sitwasyon nila. Message ko sa inyo ay maraming salamat po at naalala nyo ako, mga kasosyo. Although hindi nyo naman na kailangan magpasalamat pa sa akin dahil kayo naman na nagtrabaho dyan. Kung gusto nyo mang makaganti sa akin o makabawi, magturo lang kayo sa iba nang walang halong kapalit. Gabayan nyo rin yung mga negosyanteng ligaw ngayon. Yun lang, sobra-sobrang kabayaran na para sa akin. Magparami pa tayo mga tunay na negosyante. Yung katawan natin, naniniwala ako, mga kasosyo, na alam niyan kung pasagad ka na. Alam niyan kung nasasobrahan ka na sa trabaho. Alam ng katawan natin yan. Sigurado ako alam mo kung kailan pagod ka na. Alam mo kung kailan super stress ka na. Sure ako dyan. Ang mali, pag hindi mo pinakinggan yung katawan mo na nasasobra na. Ang mali eh, sige ka pa rin kahit na sinasabi na ng buong pagkatao mo na bawas na muna, pahinga na muna. At kung darating ka sa sitwasyon, mga kasosyo, na papipiliin ka kung Stop negosyo o tuloy pa rin sa stress? Piliin mo yung huminto na muna sa negosyo. Piliin mo yung sarili mo. Piliin mo yung katawan mo. Piliin mo yung kalusugan mo. Dahil walang kwenta lahat kung bibigay din yung katawang lupa mo. Parte ng maturity ng isang negosyante ay yung alam niya yung dulo ng kalakasan natin. Bago ka pa masagad, dapat alam mo na. Bago ka pa maputulan ng tali, alam mo na. Huwag kang papatalo sa stress, kasosyo. Huwag kang bibigay. Magpahinga ka, humindi ka, bumitaw ka, mang-iwang ka, ligtas mo yung sarili mo. Kung sagad ka na talaga, tama na. Kung talagang dulo ka na, ayos na. Huwag mong hintayin sumobra ka pa at ikaw na yung nawalan ng maibibigay pa. Piliin mo ang sarili mo, piliin mo ang kalusugan mo, kasosyo. Pagsisisihan mo pag nasobrahan ka ng matindi. Hanggat hindi ka pa nasosobrahan, pahinga muna muna yan. Bawi ulit next time. Rest, bitaw, tanggal konsumisyon, patawarin mo sarili mo kung hanggang diyan ka na lang muna. Patawarin mo sarili mo kung sabihan ka nilang mahina. Patawarin mo sarili mo kung sabihan ka nilang wala ka palang kwenta. Basta alam mo sa sarili mo, pinili mo yung sarili mo ngayon. Enough na yun. Para sa mga tao nating nagre-resign na lang bigla, para sa mga empleyadong bali sawsawin, training mo ng matindi tapos bigla kang iiwan, bigla magre-resign, wala akong paki sa kanila. Ang paki ko, ikaw na may-ari. Kailangan mo nang matutunan ngayon na may value talaga yung pinaghihirapan sa buhay. Kung aalalahanin mo, kasosyo, lahat ng taong iniwang ka bigla, lahat ng taong umalis sa buhay mo bigla, yun yung mga taong hindi nila pinaghirapan kung anong meron sila sa ngayon. O mga taong hindi sila nahirapan na makapasok sa buhay mo o sa negosyo mo. Yung ikaw yung naghihirap para sa kanila. Malaki tsansa, hindi nila na-appreciate yung narating nila ngayon dyan sa negosyo mo. Kasi hindi sila nahirapan. Kaya na-appreciate ko na nga ngayon yung pinapakuha ng NBI yung mga tao, pinapakuha ng mga ganitong mga sertifikasyon, pinapakuha ng mga ganitong exam, pinapadaan sa interviews, kasi napaghihirapan nila yung makukuha nila sa yung trabaho eh. Tapos te-trainingin sila, kapag di nakapasa, ligwak. Yun yung nagpapakapit sa empleyado. Kesa yung binigay mo na lang lahat, nakuha na lang nila ng ganong kadali. Kaya para sa akin mga kasosyo, pahirapan nyo yung mga empleyado nyo sa pagpasok. Huwag nyong bigla na lang kunin, subok ko na yan. Huwag nyong bigla nyo na lang i-hire dahil nabaitan kayo, nakutuban nyo, okay. Nakakwentuhan nyo, magaling. Pahirapan nyo. Kasi kayo mahihirapan pag bigla kayong nilayasan eh. Kasi hindi nahirapan nung kinuha mo. Kaya yung mga malalaking kumpanya may proseso. May ilang interviews, may ilang exams, may training. Talagang pinaghihirapan ng empleyado o kaya maliit yung kanilang turnover rate. Lalo na sa panahon ngayon, napakabalisawsawin ng mga empleyado, mga kasosyo. Hindi ko na lang sisisihin yung upbringing nila or yung kanilang mga kinagis ng prinsipyo sa buhay. May parte na rin talaga sa henerasyon natin ngayon na sawain na ang mga tao. Lalo na yung mga hindi pinaghirapan, talagang ang bilis magsawa niyan.
Kaya pahirapan nyo rin yung mga empleyado nyo. Not for the sake na pahirapan. Kung hindi, piliin nyo mismo kung sinong karapat-dapat na investan. Investan ng time, investan ng training, investan ng chance. Kaya huwag ka iyak-iyak na biglang nagsisialis yung mga tao natin. Malaki rin kasalanan natin dyan. Sobrang daling makapasok sa mga negosyo natin. Kaya pahirapan na rin natin sila. Padaanin natin sila sa tamang proseso. Kung wala ka palang alam sa accounting, may tinuturo akong accounting system. Nasa Facebook ko lahat ngayon mga kasosyo. Yung accountant system natin. Habol ka sa mga session. Nasa Facebook ko lang yon, libre lang yon mga kasosyo. Hanapin mo lang yung mga nakaraang live ko. Kung may problema ka rin sa marketing sa negosyo mo at sa sarili mong pangalan, hindi mo mabrandingan ng maayos, ini-invite kitang sumali sa KMCC program, sa Kasosyong Malupit Content Creation Program na binuksan ko last year pa at may opening ng susunod na batch. Message nyo lang ako sa Facebook ko kung gusto nyong turuan ko kayong mag-content sa sarili mo at para sa mga negosyo nyo, para makasingil kayo ng mahal. And comment nyo na rin sa baba mga kasosyo kung okay ba sa inyo yung ganitong delivery ko ng topic, yung iba-iba, yung topic under dito sa isang buong vlog na to. Let me know po kung anong dating ng vlog ko ngayon sa inyo. Comment nyo lang po sa baba. At mag-join din kayo sa ating Kasosyong Malupit Group sa Facebook, yung FB group natin. Search mo lang sa Facebook, Kasosyong Malupit Group. At huwag kalimutan na mag-subscribe dito sa aking YouTube channel. Follow nyo rin ako sa Facebook. May podcast din po ako sa Spotify. At nag-upload din ako sa TikTok. Trabaho malupit mga kasosyo at huwag nang masyadong mabait. I love you, God loves you. Ciao, bye!